Wala niya mo, eto na yun eh. Dalawang alien, nagpasiklaban na nga sa hardcourt. Victor Wembanyama at Chet Boy Logro. Eh wala niya mo, lintik na haba nitong mga batang to eh. Iwan si Chet Boy Logro kay Victor Wembanyama sa napakagandang behind the back na to. Sa kabilang banda naman, Chet Boy Logro slam dunk. Grabe no? Aba, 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 aba. Mukhang magandang laban to. Bay, tirahin na natin to. Baka tirahin pa ng iba to eh. Tumataginting na 3-7 ang standing ng Spurs coming to this game. Tapos ang OKC naman ay 6-4. Aba, syempre, first five na San Antonio Spurs, pinangungunahan ni Victor Wembanyama, kasama niya si Tanggol. Starting five naman ng OKC, syempre pinangunahan niya ni Chet my boy, Chet Boy Logro, kasama niya syempre si Christian Standhardinger para sa point guard. Aba, first quarter pa lamang ay nagpapakitang gilas na si Wembanyama. Iwan si Chet Boy eh, no? Sabay mini side step, akala mo hindi 7'4 ang height eh. Eh syempre, di pwedeng walang bawi si Chet. Kaso nga lang, yung kaibigan ng bumawi eh. Hanep ang batak, tilapon yung kalaban eh. Expert na expert si Bayawak dito sa move na to eh. Eh wala niya mo pampasa ni Christian Standhardinger. Saktong-sakto sa kampi eh. Nagtapos tuloy ang first quarter ng mga team ng Batang Hamog sa score na 28-25. Teka, teka, teka. Yung pabagod vibes natin, baka makalimutan.
You know that I got that cash. You don't
Eto na yun eh. Nandito ako na, Paps. I-subscribe mo na tong channel natin. Baka subscribe pa ng iba to eh. Second quarter mga Paps, eh matangkad talaga to si Wembanyama. Naisahan si Christian Standhardinger eh. Ayun oh, sumabay pa si Christian eh. Pero di abot yan. At isa pa, may katulong si Wembanyama dito sa Spurs eh. Etong long hair, ito, ang galing nito eh. Ano kayang shampoo nito, no? Eh kay Wembanyama naman, di araw-araw Pasko, nahuli tuloy yung hamon dyan. Ang bilis ng magnanakaw eh, no? Syempre di na magmimintis yan. Eto, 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 malupit. Big 3 ng OKC ang gumalaw dito. Steal ni Bayawak kay Wembanyama. Sabay fast break naman ni Christian Standhardinger. Grabe sa fake eh, no? Sabay dakdak ni Chet Boy. Grabe naman yon. Huwag lang mababaklas tong tatlo to, talagang may kalalagyan tong OKC na to eh. Nagtapos ang second quarter sa score na 50-48, lamang pa rin ang mga batang hamog. Ang tagal humabol ng Spurs, walang ya, may pusta ako eh. Start ng third quarter, eh bago pa nakapag-ambag si Batang Rodman. Lintik ang tira, eh, sipat na sipat eh, no? Parang bumato na superpowers eh. Sa third quarter, mga Paps, iniliagan na ng mga batang hamog itong Spurs. Masyado talagang magaling si Christian Standhardinger, di mapigilan eh. Easy tuloy ang trabaho kay Chet Boy. Easy dunk lang eh. Isa pa tong si Bayawak, 6 steals na, career high na yan ha. At ongoing pa, di pa tapos yung laro. Running for MVP candidate tong Bayawak na to eh. Sa leg, ang tama ng Spurs, 91-66, tambakol, awit! Sa fourth quarter, di na nagbago ang timpla ng laro, tambakol! Nagtapos ang game sa score na 123-87. Umiscore si Victor Wembanyama ng 8 points, kasama naman dyan ng 14 rebounds, sa dami nun ha, sa 28 minutes na paglalaro. Samantalang si Chet Boy Logro naman ay naglaro ng 30 minutes at umiscore ng 9 points at nakakuha ng 7 rebounds. Baba na scoring dalawang alien na to ah. O siya, panalo ang Thunder, talo na naman sa pusta. Delata na naman ang ulam, lintik.